Ano ginagawa mo dito? Uy, may bata ka pa kasama.
Si Bochok, Bochok, di.
Uy, oh, ano yun, Butchok?
Chok, ano ba yun? Ayan oh,
Namin kasuhan ha.
Uy.
kitang-kita oh. Kitang-kita pwede magtapon ng basura dito.
So guys, ah, papunta ngayon sana ako. Putek yan, magmimerienda sana ako. Tingnan nyo naman. Wala na naman. Ay, putang ina. Wala na naman yung merienda. Pero guys, dito may binibilhan ako dito. Ayun oh. Uy, uy, best friend, ano ginagawa mo dito?
Best friend.
Uy, may bata ka pa kasama.
Si Bochok to.
Ano yung tinatago mo?
Wala to.
Ano yan? Uy.
Wala to.
Wala nga to.
Uy, Botchok, marunong ka na magsinungaling, ha?
Bochok, huwag ka magsisinungaling.
Wala to. Wala
Oh, ay ano yon? Ano yon?
Wala yun. Papel lang yun.
Wala daw. Papel, oh, oh, papel daw.
Oh, papel nga lang eh.
Eh, patingin nga ano yung papel na yan.
Nakasulat doon, love you.
Hoy, best friend, mga ganyan tinginan mo, alam ko may gagawin kang kalokohan, ha?
Eh kasi best friend eh, pinagtripan nila ako sa bahay. Paano yung...
Oh, ano ba yan? Ano ba yan?
Ayun, nilagay ko, pwedeng magtapon ng basura dito. Hindi, best friend kasi, ginamit nila si Bochok eh. Pinagdidikitan nila yung bahay ko ng pabili daw ng mata, pautang daw si Papa ng pandesal, tapos papaitan.
Uy, Botchok, totoo ba yun?
Oo.
Eh, sino gumawa nun?
Oh.
Na-ready.
Oh.
Oh, ngayon gaganti ako sila.
Ay, eh, sama mo ko, sama mo ako.
Umatik yan, best friend.
Sige, magmimerienda sana ako, mamaya na magmimerienda.
Oh. Bochok, ang gagawin lang natin, ilalagay lang natin to doon sa bahay nila, ididikit lang natin doon sa pinto. Tapos, tatapunan natin ang basura yung mga yun, ha? Uy, Bochok!
Oo.
Ang galing ni Botchok, ah.
Pero, pero wag kang magtata wag kang magtatapon ng basura kasi masama yun, ha? Ididikit mo lang to, okay? Kami na magtatapon ng basura.
Yan, yan.
<laughs> ano to, okay?
Okay.
Okay, tara!
Yan! Ang galing mo, Botchok! O, tara, tara, tara.
Tara, best friend.
Tinan mo, tinan mo, tinan mo, dalawa.
Tara.
Tara, Botchok! Tara, Botchok! Ayan na.
Uy, best friend, huwag ka masyadong maingay.
Uy. Eh, eh, siguro. Sige, sige.
Eto, malalaking basura to. Tingnan mo yung mga basura na yan. Mga pinitas sa puno, di ba?
Tinan mo. Ito, si Botchok.
Ah, ready ka na? Oo, tara.
Ready, ready na yan si Botchok. Ang bilis ni Botchok, oh. Oh, teka lang, teka lang.
Gi, dikit mo to. Gi, dikit mo.
Sige, Botchok.
Gi.
Oh. Ayusin mo, ayusin mo, best friend.
Ako na to. Oh.
Mm.
Di ba? Ano nakalagay?
Oh.
Ha?
Basahin nyo. Pwede magtapon ng basura dito.
Oh, pwede magtapon ng basura dito.
Oh, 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 game na!
Oh, pag nagalit sila, ha?
Uy, si Botchok, ang lakas, oh, ibabato nyo.
Tapon mo, Chok, gi.
Uy, oh, ano yun, Botchok?
Chok, ano ba yun?
Ang hina mo naman.
Ganito, oh.
Boom! Ayun, oh, boom!
Uy!
Ang ginagawa ba't ka dito nagtatapon ng basura? Ano ang kala mo sa bahay namin landfill?
Kuya, sulat to.
Uy, ay no, ay no.
Eh, eto, tingnan niyo to.
Pwede magtapon ng basura.
Pwede magtapon ng basura dito. Oh.
Oh.
Ano?
Uy, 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 uy.
Uy, teka lang, teka lang, may nakalagay eh, eh no.
Ayan oh, ayan oh, ayan oh, nakapaskilo. Ayan oh, nakapaskilo.
Hoy, teka lang! Kainanit! Sino to?
Si Bochok! Bochok, halika dito.
Botchok, halika, halika.
Oh.
Nagkakalat kayo dito ah.
Oy, hindi kami nagkakalat ha.
Pwede ka namin kasuhan ha.
Ayan oh, kitang-kita oh.
Uy.
Kitang-kita pwede magtapon ng basura dito.
Ilalagay-lagay niyo yun, tsaka kayo magagalit.
Eh, hindi kami naglagay niyan. Sino nagtitrip dito?
Oy, kahit kailan hindi namin kayo pinagtripan kagaya ng pagtitrip niyo sa bahay ko ha. Inutusan niyo pa yung, bat- yung bata na mag umutang ng pandesal eh.
Oo, ano?
Wala naman kami tindang pandesal, tsaka hapon yun.
Uy, eto, ikaw, ba't mo, ba't ka nakikita pa dito?
Uy, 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 wag mo do, wag mo turo yung bata.
Huwag mo duro-duruin yung bata yun eh.
Bata yan.
Ano nito ni, ano, Tito Otits, para namang tanga, oh, porkit may nakita.
Uy! Bakit nakita mo?
Uy, uy.
Naglagay niyan.
Naki, oh. Ah, Chok, sino naglagay?
Oh, oh.
Di ko alam.
Oh.
Sino? Ako naglagay?
Hindi.
Oh.
Ta ka magulo, eh, susumbong kita kay Snow White!
Uy, uy, sino Snow
Uy, ano sino Snow White?
O bakit? Di ba yan isa
White?
Wala ka.
sa, ano, sa Seven Dwarfs?
Uy, hindi Seven Dwarfs yan.
Uy!
Halo ko lang. Bochok pangalan niya, hindi Seven Dwarfs ha.
Si Bochok yan.
Botchok, mukhang si Botchok, oy eh.
Oh, Bochok, uy.
Bo
Bata-bata mo, sinungaling ka na.
Oh, Chok, Chok, oh, oh, Chok, oh.
Ano nito, huwag kang magsasasama dito. Ang kapal ng hininga niyan.
Galing lang kami doon eh. Tapos eh, pupunta kami rin sa...
Ay na, Otis, so andun yung basurahan, no? Dumaan ka na, dito mo pa pin- tinapon.
Eh, ayan nga, oh. Ano ba nakalagay kasi? Pwedeng magtapon ng
Papunta kami.
Tapon ng basura dito.
basura dito.
Oh.
Oo, ay di dito, ay di dito, tinapon mo pa eh.
Abang basurahan? Kaya nga inangat pa eh.
Eh,
Eh, malay ba namin kung sa loob o ano eh. Siyempre, namili kami ng ligtas.
eh, oo.
Eh, basura eh, mamaya kalkalin ng aso yan, oh.
Ay nang yan, eh, buti nang yan.
Kalkalin ng aso, wala namang ano, diaper dyan.
Eh di kasalanan pa pala namin.
Kasalanan nyo talaga, naglalagay-lagay kayo ng ganyan eh.
Kasalanan niyo talaga, naglalagay kayo ng ganyan eh. Pwede magtapon ng basura eh.
Oh, dito, ito, basura naman to eh.
O bakit? Di naman ako lalaban ah.
Dito ka lang.
Uy, huwag yan, hindi basura. Chok, halika dito, Chok.
Uy, uy, ito, pumapatol si bata oh.
Uy, Otis, huwag naman ganyan.
Tara, tara, tara.
Kapal ng hininga mo.
Oh, ano- anong hininga na naman? Sa susunod, huwag kayong maglalagay ng pwedeng magtapon ng basura dito, pwedeng bumili ng kambing.
Nananadya kayo eh. Tingnan mo.
Wala naman kaming tindang kambing eh.
Uy, uy.
Ang inang yan, wala.
Idedemanda ka namin.
Tingnan nyo.
Didemanda, oy. Ikaw, Jeron, ha? Tigil-tigilan mo ako, ha? Tara na!
Tara, tara, tara.
Basura dalhin nyo!
Hindi na.
Ito, wala tara.
Wala kayo dyan.
Butchok, ito.
Chok, halika na. Chok, Chok. Chok, ayos, Chok, ha?
Ang galing mo, Butchok.
Chok, ayos, ha? Pero, huwag mong gagawin yun, ha? Yung magtatapon. Uy, Chok, makinig ka. Huwag mong gagawin na magtatapon ka ng bahay sa kapitbahay mo dahil masama yun, ha?
O, oo.
Chok, ha? Tsaka huwag ka sasama doon kay Larry Dick sa mga ganggang, okay?
Tsaka pag inutusan ka, huwag mo nang susundin yung ginawa, ginagawa nun.
Oo.
Tayo lang yung gagawa dapat nun.
Oo. O tara, merienda lang tayo, tara.